Mukhang mabigat yung ating schedule. So, ano yung ginagawang steps ng PBA in order to make Gilas as competitive as possible dun sa mga tournaments for this year? For next year pala.
Hindi lang for this year, hindi lang for next year. Every year, sinusuportahan ng PBA ang Gilas. All-out support ang PBA sa Gilas. Kita mo, wasak-wasak na yung aming schedules, pati yung mga players. Pero hindi bibitaw ang PBA sa Gilas.
Mas mahaba yung preparation nila, no? Tama ba? Ilang days ba yung
No, 40 days. Pero 40 days, may 10 days going to the World Cup. Tapos meron pa siyang ilang days, more than 30 days dun sa Asian Games. Kasama na yung game. Pero 40 days, mag-usap kami ni Coach Tim doon, nagpapasalamat naman siya.
mga window, 10 days din ba? Yung FIBA windows sa World Cup qualifier?
Yun ang hinihiling niya, di ba? Yun ang lagi niya sinasabi, ibibigay ng PBA, pumapayag ang board doon. So, ganun ka-supportive ang PBA sa Gilas.